Yung mga katropa, may gagawin tayo bukas kasi itong litiin natin na ito, kinupla ko lang kanina yung mga katropa, hindi ko lang pinakita sa inyo mga katropa. Ayan o. Ito yung ano, ibang kulay oh. Ito yung guma. Kinupla ko lang kanina yung mga katropa. Hindi ko lang pinakita sa inyo. Pero bukas ito yung gagawin natin. Titirasin natin tapos gugupitin. Yun ang gagawin natin bukas. Kaya ngayon, pahinga na muna kasi gabi na ngayon mga katropa. Madilim na pa, ano na, kumbaga ano, pahinga natin ngayon mga katropa kasi tutulog naman tayo. Yun. Yung pahinga muna tayo. Bukas na maaga. Ito yung gagawin. Madami ito mga katropa. Ito ay dosi-dosina. Yun. 12 dozen. Ito. Itong gagawin natin ito. Escarpinin pa yan. Gugupitin. Ang dami pa. Ang dami pang gagawin natin dito. Yun yung gagawin mga katropa. Ilang piraso ba ito? Di ko na ito. 10 kada isang piraso nito mga katropa. Ilang piraso ito? 12 dosina nga mga katropa. Ang gagawin natin, okay na. Ito na yung gagawin natin bukas. Gugupitin natin. Sige.